Good afternoon. Kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Meron tayo bagong dating dito guys, oh. Na board 2HP. Koppel E1 error. Yan. E1 error. I-check ko muna to kung may power to. Kasi hindi alam ni tropa kung may power. Kadadating lang nito guys. At i-repair ko muna to. Subukan ko muna i-repair. Yan. Shout out sa ating mga tropang mga ngalikot. Yan. Shout out guys. Kalikot lang tayo ng kalikot. Para ano tayo, masaya. Yan. E1 error. Unahin natin yung ano to? Fuse, kung mayroong power. Good naman ang fuse. Tapos dito, tingnan natin yung AC line. Good naman. Tapos dito, signal. Okay ang signal. Diode. Yan, meron naman. Tapos, tayo dito. I-check ko muna to guys kung minsan kasi ang problema nito indoor. Kaya yung communication wire, yan. E1 error kasi yan. Yan. Isaksak ko muna to kung may power ha. Yan ang unahin natin, magsaksak tayo kung may power yung ating board. Kalat, kalat ako dito oh. Yan, tingnan ko muna to guys. Check tayo kung goods ang board na to. Tingnan ko muna. May power yan dito guys, ilaw oh, sa gilid na pula. Yan. Wala guys oh. Dead, dead ball. Wala siyang power. Kaya iwan yan. Hindi umiilaw yung LED na pula. Yan. Ang gawin natin, mag-check tayo sa AC line natin kung meron, kung may supply. Tingnan natin to ha, kung meron.
O, meron naman 214. May AC siya na 214. Tapos mag-DC tayo. Sukatan natin yung supply dito. <clears throat> Sukat muna tayo ng supply. Wala guys, oh. Walang supply. Ibig sabihin meron siyang shorted. Ito yung in. Ay, ito yung in. Wala rin. Patay ang board. Yan ang alamin natin guys, kung saan siya nagka-problema. Okay, binubunutin ko muna. Patay ang board eh. Bunutin ko muna to para walang burluloy. Yan. Lagay muna natin dito kasi baka maiwalay yan. Yan, subok tayo mag-repair guys. At sana matsambahan to. Maganda pa naman yung ano niya oh. <clears throat> Yan, mag-check tayo. Yan, E1 error, E1. Discharge muna natin yung filter. Baka makuryente pa ako. May 110. May 110 pa siya oh. Iano ko muna. Discharge ko muna yan para mahirap na eh. Masiraan ako ng tester. Yun. Okay. Tingnan natin to. Yan, safe na siyang hawakan. Mag-ano muna tayo, ohms. I-check natin yung dito, 15 volts. May mga nakalagay naman yan, oh. May mga number naman yan. Kasi good ang ating fuse eh. Ito i-check natin muna guys. Ayan oh. Yung mga ano na yan, kapasitor yan. I-check natin yan. Bakit wala siyang power. Sunod natin yung diode. Yan. Unahin muna natin to. Check tayo kung saan yung may shorted. <clears throat> Kasi wala siyang power eh. Tapos sunod natin yung ano, IGBT niya, diode, IPM. Ito muna tayo sa 12 volts.
Ayun, dito pa lang oh. O, kita na kaagad. Shorted guys oh. 12 volts. Yan. Itong 15. Okay si 15. Yan. Dito pa lang nakita na kaagad ng sira. Mas maganda, mabilis. Ito guys. Ito ang shorted niya oh. Itong linya na to. Alam nyo ba guys saan pumunta yan? 12 volts. Babaliktarin ko. Yan. Dito yan pumunta guys oh. Kapasitor. Ito guys. Ito. Ito yon input niya. Madalas nasisira yan guys. Itong diode na to oh. Diode na to or itong SMD na to or ito, itong IC. Yan, tingnan nyo ha. Ang unahin ko dyan ito. Itis ko muna yung diode na yan. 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 Naka ano tayo oh. Naka buzzer tayo. Tingnan niya oh. Ayan guys oh. Bunutin ko muna to para malaman natin kung saan yung problema. Yan. Bunutin ko muna yung isang panghinang. <coughs> At i-ring ko na lang to guys para maganda. Para mabilis yung ano. Yan. Madali lang naman i-ano to guys, i-trace. Ano lang tayo, tiyagain lang natin. Ayos ko muna, medyo grabe na talaga kalat. Masakit na sa mata. Try ko to kung makuha kaagad. Yung maganda rito guys, ano, hot air. Yan.
Okay. Wait. Tanggalin ko muna guys. Tanggalin ko muna yung diode, tapos ititest ko dito ulit. Yun. Ito guys, oh. Yan. Ito yung diode niya. Tapos testing kung tingnan natin kung mag-buzzer. Ah, kumpirmado guys. 100% ito ang naging problema. Diode. Yan. Marami ako niyan guys available ng mga ganyang diode. Ano tayo, no? Malaki kasi yan eh. Sa mga board na ano, meron yan. Tulad nito oh. Ayan. Oh, meron siya oh. Oh, kompleto pa to oh. Walang ano. Sayang to oh. Hanap ako iba. Ito. Putok oh. Ito, diode oh. Ito guys, yan oh. Malaking diode na yan. Ano ba itong mga error nito? Sayang itong mga board na to ha. Wait lang ha.
Sige, ito na lang. Ito na lang ang bunutin ko. Ito. Yan. Kita niyo naman kanina guys, wala talaga siyang power. Yun. Mabilis pagka ano lang, soldering, mas mainit kasi. Ito oh. Ah. Yan. Oh, tingnan natin to ha. Kung may, tingnan ko muna to kung good to. O, buzzer lang tayo, buzzer. Oh, yan oh, wala. Wala, okay. Ibig sabihin good to. Ayan oh. Oh. Dapat pag binaliktad to, wala tayong marireading. Yan. Okay. Yan, okay siya guys. Okay. Tapos, bago natin ibalik yan, check muna natin tong pinagkabitan. Ayan, wala na oh. Dapat mawala yan. Yan, okay. Hindi pwede mabaliktad to guys ha. May ano yan, may marka yan. Yan oh. Yan, dito may guhit. May guhit yan dito. Ayan oh. May guhit yung ating diode. Ibig sabihin yan yung malabo ah, positive. Meron ding arrow yan dito. Doon yan nakatapat sa arrow. Yan. Hindi pwede mabaliktad yan ha. Yan. Lagyan ko muna ng ano to. Kunting yun.
Yan ang forma niyan guys. Okay. Tapos hot airing ko na to para magandang hinang. Maganda kasi hinang pag hot air guys. Yan. Okay. Yan, dumikit na guys. Yan. Whew. Yun oh. Ganda ng hinang natin oh. Kasi gumamit tayo ng hot air. I-check ulit natin to kung nakabit na. Okay, wala na. Yun, wala na. Saksak ulit to guys. Tingnan natin kung mag-power. Dapat umiilaw to oh. Pula. Pag umilaw yan, ibig sabihin okay na yan. Yan. Tingnan ko muna to. Na, kung ilaw. Natin, fire in the hole. Yan. Ayun. Oh, umilaw na oh. Successful yung repair natin guys. Natsambahan. Meron naman tayo pambili ng bigas. Sukat tayo ng voltage. Kung kompleto, sukatan natin to. Dito sukat tayo. Kung meron tong, pre ko init. Init ah. Matirang kasi eh. Yan, 12 volts. Tapos dito, yan, normal na siya. 5 volts. Tapos dito, Yung positive niya, 12 volts. Dito 300. Tapos dito 18. Ayan, okay, normal siya. Normal na yung ating supply. Yan, bunutin ko muna. Yan, i-testing natin to. Pero ibalik muna natin dito para safe siya. Balik muna natin sa kaha. Yan, lagyan natin ng compressor. Lagyan ng compressor to. Compressor. Pero hindi naman lahat ng E1 error guys. Ayun ang problema. Marami yan. Kasi pag may power yan, halimbawa may power yung ating board, E1 error, mag-focus kayo sa ating ano guys, dito sa signal, dito, ditong area na to, yan, ito, focus kayo dito, signal na to, itong papunta rito diode, resistor, sa mga resistor, diode, optocoupler dito. Yan, mag-focus kayo dyan sa area na to. Tapos pag good naman lahat yan, magsukat kayo ng voltage. Sa voltahe naman kayo guys, baka minsan nagpa-fluctuate, kaya nagkaroon ng E1 error sa power supply natin. Sukatan nyo kung mayroong 15, may 12 volts, may 18, yan. Dito 18 kasi ito dito, 18 volts eh. Pero 15 lang yan, 15. Ito kasi 12 volts, 12. Ito 5 volts, yan. Ito yung 5 volts niya, output niya. Ito yung in, 12 yan. Yeah, okay yan. Okay na. Testingin ko muna, lagyan ko ng compressor, indoor board. Yan, meron na tayo nakaset up. Ito yung ating ito yung outdoor fan motor. Dinala na ng tropa. Dinala ni tropa eh. Halos lahat na dalhin. Yan, pati indoor board, di ko na testingin yung indoor kasi outdoor ang may problema, wala tayong power. Yan, kumpleto na. At ito na lang yung indoor. Yung indoor natin.
Tapos, sabay fire in the hole. Yun. Yan, may power na tayo. Yan o, yung pula. Pag standby na yan, ibig sabihin, gumagana na yung ating compressor. Yan. Subukan natin. Try and try lang tayo guys. Under yung ating pan motor. Yan. Oh. Yan. <clears throat> Yung ating kung gagana. Kung under talaga. <clears throat> Yun, gumana na guys, oh. Standby. Yan. Gumana na yung board natin, oh. Yun, successful ang ating repair. Nakachamba tayo at salamat sa Diyos. Nachamba natin yung board na ni-repair. Yan, okay lang guys. Pwede na kunin ni tropa to. Kadadala lang nito. Meron pa akong LG, oh, dual. I-check ko muna yan. Walang power daw yan. Ayos. Checking ko muna. Checking ko muna to. Ay, ito, okay na to yung isa, oh. Checking ko rin yun, oh. Ayos. Salamat sa Diyos. Sana may nakuha idea at mga tropa dyan. Maingay. Patayin ko muna. Ingay. Yan. Sana may nakuha ang idea ang ating mga tropa dyan sa E1 error. Kung hindi lahat ng E1 error guys, yun ang ano ha, yun ang tinamaan. Yung power supply na yun. Marami yan. Pag walang power ang ating board, E1. Yan lang guys. Okay. Salamat sa Diyos at ingat tayong lahat. Sa mga di pa nakasubscribe dyan, pakisubscribe naman ang aking channel para sa updated kayong ano guys sa ating mga videos pag nag-upload tayo. Salamat sa Diyos.